Hello guys, so nandito ngayon tayo sa hotel, Pan Hotel and Resort. Ito ay isang standard queen room. Dito yan sa ano na nga to, Bataan, Balanga. Yan. So medyo maliit yung room. Pwede na. Pwede naman na siya. Nya nga lang, pagka marami kayo, hindi pwede. Yan, actually doon ako nag-vlog niyan. Blinag ko to ngayon yung ating, basta may blinag ako dyan. So may mirror naman siya. Medyo ang hirap lang akong i-video kasi nga as in ito na siya, masikip siya. So ito, yan, meron naman tayong mirror dyan, tapos lamesa and chair. Tapos yan, ganito lang yung setup niya. May TV. Yung TV niya hindi smart TV. Tapos kahit anong gawin mong ilipat, kahit anong channel mo pa ilipat, yan din yung lalabas na <laughs> channel. Wala kang ibang option na mapipili. Tapos, yan, ito yung mga gamit. Yan. Meron siyang mga lalagyanan dyan. Ganyan naman. And, yan. Tapos, dito sa labas, wait lang, pakita natin yung CR. Ito, ayan, may aircon siya. And, ito naman yung kanyang bed. Wait lang. Yan, ito. May bed naman siya dyan. Yan, yan. Yan, may bed. Nakahiga kasi yung aking baby. Yan. Ito lang ang bed niya. Queen size. Yan. Tapos, yung mirror. Tapos ito, may lalagyanan na aparador. Cabinet, I mean. Tapos yan. Ito, medyo, ano kasi to, hotel and resort. So, ito rug. Itong rug na to, nasa loob yan. Nilabas ko na lang kasi nung naligo kami, oh, hatak daw, pool. Yan. Nung naligo kami, as in nabasa dito. So, yan. Ganyan siya. Yan. Okay naman. Meron siyang ganyan. Yan. At, ito naman yung kanyang yan, CR. Yan. Medyo, ano lang. Medyo masikip para sa akin talaga. Yun yung comment ko medyo. Pero okay lang. Nasa, pwede na. Pwede na siya. Actually, hindi naman ito talaga yung ano eh. Kung bakit ano. Kasi hindi talaga siya hotel na as in concentrate yata sa hotel. I'm not sure pero ito ganyan yung ano niya. And meron kang towel, pwede sabitan. Actually, ang maganda lang dito sa kanya at hindi ako nakapagdala ng pang swimming ay meron siyang, ay, wait lang. Ito pala yung taas. Oh, medyo ganyan ang design. Okay. Ganda naman.
Ito ay kaya ganyan ay dahil pwede kang mag-swimming. Yan, nga lang, hindi ako prepared, hindi ko alam dahil one day lang kami dito. Yan, may naglilinis si Manong. Pwede kang mag-swimming dyan. Yan naman ang maganda kay Pan Hotel and Resort. Yan, pwede kang mag-swimming dyan. And try ko mamaya. Tignan natin kung ano, lakad-lakad tayo dyan. Pero siguro ito lang yung may vlog ko kasi medyo one day lang naman kami dito. So pinakita ko lang yung itsura. At least alam nyo lang, sinara ko na. At least alam nyo lang yung itsura nitong room. Yan, yan po. Ganyan. Ito. Punta ako sa pinakasulok na to ah. Dito ka muna, baby. Yan. Nandito ako sa as in, yung cellphone, inilagay ko na sa pinakasulok. Ayan. Ito. Nandito. Ayan o. Ayan. Ito na yung pader. Itinalagay ko na dito para lang may pakita ko sa inyo kung gaano kaluwang at kung gaano sakto lang, tama lang sa mag-asawa tapos kung may isang anak. Tama lang na tulugan. Hindi siya like kung magstay ka dito ng siguro 5 days or ano, naku po. Ewan ko na lang. And yun lang. Thank you. Ang bilis lang ng vlog natin dito. Wait lang. Check natin dito. Meron ba tayong may papakita? Wala. Yun na yun. Yun na yung kanina na ano, yung pool. Tapos ito, hinahangin-hangin siya. So pag natutulog ka at hindi mo to tinakpan at nakahubad ka, kitang-kita yung iyong katawan. Yan. Pan Hotel and ano to? Pan Hotel. Yan. Yan, ito tayo. Hindi pa makuhanan. Ayun. Pan Resort and Events Place. Yan. Okay, pagka gusto nyo, dito, yan po. Ito po ang kanilang contact number and address. Abucay, Bataan. Hindi pala Balanga. Abucay pala ito. Sorry guys. Abucay, Bataan. Yan. Pan Resort Hotel. Magkaiba yung pangalan dun ano, at saka dun sa title niya sa Agoda. Pero guys, yun lang. And ito, pwede nyong gamitin pala oh, pagka halimbawa, lalagay nyo sa labas. Please do not disturb. Please make up room. Yan. Try natin bukas na i-vlog yung kanilang mga pagkain and also yung dun sa labas sa lobby. Okay guys, thank you. Bye-bye.